Wow, good morning. Good morning, people. What a sunrise. Alright. <laughs> Natuloy rin. Bro. <laughs> Nico. Natuloy din. Mas pogi yung Griffin mo. <laughs> Testing natin mamaya yan.
Ah, tara.
Tara na.
Pahinga, pahinga ka muna.
Sige, kahit diretso na tayo.
Ah, naka-intercom eh.
Kaya nga eh. Alright. So magkakasama na kami ni Kalo gamit yung bago niyang Griffin. Tsaka si Nico gamit yung Click one two five. Alright. Bali, tatlong motor lang kami, yung iba hindi sumama. Kaya shoutout na lang sa inyo sa mga hindi sumama. Gamit natin ngayon si A D B one sixty. So nakaka six hundred forty-one kilometers pa lang si A D B one sixty. So this is, uh, first long ride ng A D B one sixty dito sa Tanay. Pero diretso kami Infanta. And si kasama natin si Carl tsaka si Nico. Subukan din natin yung Griffin niya mamaya. Pogi ng Click na to. Ang ganda ng kulay oh. <laughs> Ang ganda ng kulay ng pagka-green niya. Para siyang candy green. Ang kay Sonic gusto ko dun ano eh, candy blue eh, or ano tawag dito? Midnight blue ba yun? Alright, Shell Boso Boso, shout out. Quick ride with mga tropas. Pogi ng Griffin ng one G. Solid tropa yan. Yan na, naka M T oh nine. Woohoo!
<laughs> No? Kape sinauna. Ingat-ingat tayo dito mga pre. Antipolo to. <laughs> Lagi may road, road range dito eh. Oh, kahit Z four hundred lang, Lord. Sana ma ano ko pa tong audio. Ma-edit ko pa. Nahila ko kasi yung mic ko kagabi. Napuyat pa ako dito sa ano, memory card. Nagtanggal pa ako ng mga ano, mga files. Break in na break in na talaga motor dito. Stress makina dito. <laughs> Paahon. Dito medyo malamig-lamig na. Wow. Oy, may free pandesal kape oh. <laughs> May free. Sige, okay lang po. Nakain na rin po kami mamaya eh. Eh, shoutout dun sa church na yon. Bibigay sila ng ano, free coffee and pandesal. Nawala na yung dalawa, naipit na dun sa dalawang sasakyan. <laughs> Ah, pabigsi na tayo. Maraming ano dito mga pre. Maraming campsite dito sa Marilaque. Alam kong kilala nyo na, alam nyo na to, itong lugar na to. Pero ayun, ulit-ulitin ko lang sa inyo na napakaganda pumunta pa rin dito. Ingat lang tayo sa pagdadrive, wag lang tayo maging kamote. Thank you po. Para makita naman yung mukha natin, tanggalin naman natin yung visor ng helmet natin. Dalawa na iwan na, saan na kayo? Dito lagi may nasemplang dito. <laughs> Ayun na dyan oh. Mga nangangamote kasi. Ito chill ride, chill ride lang. Ayan, dyan sila tumatambay noon dyan. Ayan oh. Okay. Yan oh, ang pogi ng motor ni Kuya. Ah, C B! Oh, C B!
Pag may magagamit na tayo ulit na big bike, aakyat tayo ulit dito. Dali naman natin yung big bike na yan o ibang bikes. Woo! Woo! Sa wakas! Nakapag-ride din. After neto, af pag may pasok na ulit, back back na naman. Fourth year na tayo. Fourth year college na tayo mga pre. Okay, this is the Devil's Corner. So wala na tumatambay dito. Ayan, Devil's Corner. Kasi ano, makikita niyo yung cornering. Ba? Sobrang corner ng kurbada. Namnamin ko muna yung ano, hangin mga pre ha. Bagal-bagalan ko na, antayin ko na yung dalawa. Motor ka na, tas ganito lang yung ano mo, speed mo. Ay, bago na yung manukan. Anong ginawa dito? Ay, okay. Nakita ko na yung nakaraan pero hindi pa ganyan yung itsura niyan. Woohoo! Alright, we're here at Manukan. Manukan ng Marilaque. Ay, may outpost na dito. Parang bubuyog. N I C K guys. Cafe Caterina. <laughs> Sarap yung sabaw dyan. Pero syempre, kami, didiretso kami. Ako nagplan ng ano, ng rides na to eh. <laughs> Diretso tayo ka ano, Infanta Quezon. Uhuhuhuhu. Coconut tree, parang sa Siargao. Oh, chill ride lang tayo mga lods. Ganitong takbo lang. Tayo na natin sila kalo. Ito yung may nadisgrasya eh, dyan oh, dito. Lokal, nung nakasakyan kami. Ayun oh, kain ka dyan sa ganyan view no. Sarap. Sarap talaga, no? Yes! <laughs> Natividad. Yung kabsat, sabi nila masarap daw yung ano doon, pizza doon. Try kaya natin doon. Pero trip ko kumain ng kanin eh.
Ano na? Ilang kilometers na bago nabawasan. Ayan, ang ganda! Hi! Hi! Ito, tirik na yung araw. Oh. Oh. <laughs> Oh. Okay, una na kayo, bro. Ito, B N K, oh. B N K. Yun, oh. Kilometer seventy-seven food trip. Santa Maria, Laguna na tayo, mga pards. Mga nakastance, oh. <laughs> Ang hirap magmotor niyan. Oh, lihim na Lagusan. Kilometer ninety Little Baguio. Ano kaya sila dito?
Hmm? Nakantok no? Medyo naramdaman ko nga kanina eh. Picture nga ako saglit. Pa-picture ako.